Sa dami ng pinakawalan at kumonektang suntok ni Manny Pacquiao, palaisipan ngayon kung paano nakalusot ng panalo si Tim Bradley kahapon. Pero kasabay ng unang pagkatalo ni Pacquiao sa loob ng pitong taon, ilang eksperto ang nagtatanong kung dapat na ngang magretiro ang trenta'y tres anyos na future Hall of Famer ng boxing. Ikwento mo, Renzo Ongkiko.
Kung sa Metro Manila, zero ang crime rate dahil sa laban ni Manny Pacquiao at Timothy Bradley kahapon. Sa Las Vegas, Nevada, nangyari raw ang pinakamatinding krimen.
I thought it was uh, a bum decision. Palagay ko, one of the worst in the history of boxing.
Base sa CompuBox Punch Stats, mas maraming pinakawalan at lumanding na suntok si Manny Pacquiao kesa kay Timothy Bradley. two hundred fifty-three sa seven hundred fifty-one punches na binitawan ni Pacman ang lumanding kay Bradley, habang eight hundred thirty-nine sa suntok na pinakawalan ni Bradley, one hundred fifty-nine lang ang pumasok. Lamang din si Pacman sa tinatawag na power punches. four hundred ninety-three na binigay niya, one hundred ninety ang lumanding sa katawan ni Bradley, habang ang Amerikano, one hundred eight sa three hundred ninety punches ang kumonek. Pero nang lumabas ang official scorecard, dalawa sa tatlong hurado na sina C J Ross at Duane Ford ang nagsabing si Bradley ang nanalo sa pito sa labindalawang round. Ang ibang boxing analyst, hindi mga judge ang sinisisi, kundi si promoter Bob Arum na siya ring promoter ni Bradley.
Yung promoter hindi naniniwala na lalaban si Mayweather kay Pacquiao. So probably uh, they have to uh, create another boxing sensation, and that is Timothy Bradley.
Pero si Arum mismo, dismayado sa kinalabasan ng laban. Pinaiimbestigahan na niya sa Nevada State Athletic Commission ang tatlong hurado sa laban.
What the hell were these people, all three of them, including the one that called it seven five for Pacquiao, what were they looking at?
Sa ngayon, hati ang opinyon ng mga eksperto kung dapat na magretiro ang trenta'y tres anyos na eight-time world champion.
Eh siguro time na para mas buhusan niya ng pansin at ng atensyon yung uh, serbisyo publiko.
He's still a great fighter. He has not lost his mental fac- faculties. He's not suffering from any disease or any ailment. Uh, so let him be the one to decide.
Talo man si Pacquiao, isang hero's welcome pa rin ang hinahanda ng mga taga General Santos City at Sarangani para kay Pacman. Renz Ongkiko, News five.